Good morning mga kaanting, dito naman tayo sa Carmen Planas. Sugod na naman tayo, Sunday na naman, maglalatag na naman tayo. Magbablog tayo at maglalatag mga kaanting. Uh, good morning sa lahat ng viewers at saka sa lahat ng subscriber. Yan mga kaanting. Tingnan natin mga bagong latag dito. Yan, maraming tao na naman dito mga Lodi Cakes. Yan. Maputik pa. Tingin tayo ng ating bagong lalatagan. Mayong buntag mga kaanting. Tayo. Unang bola. Ito po, Nike. Ayan. one fifty daw to. Ito. Ganda nito. Ano size to? Yan. Ganda, magaang. Magaang mga Lodi Cakes. Paris yan. Yan yung Paris niya. Yan. Ito, Jordan. Yan, murang-mura lang yan dito mga Lodi Kids. Tabi ko ni ano, Aling Tessie. Ito. Oh, may bakal ata to, tigas. Safety shoes. Mga mabango pa na mo, may balat. Sa naghanap nito. Yan, naghanap ko, naghanap ko yan ito. Oh, ganda oh. May tahi na siya. Nasa size forty-one yata ito mga Lodi Cakes. Size forty-one. Mura-mura na yan, makakuha nyo kay Ate Tessie yan, mga Lodi Cakes. Ang pantalon, no. Yan. Rico. Rico. Ayan, polo. Bag. Ayan, bag na yan. Makikikuha nyo kay Ate Tessie.
Yeah. Murang-mura lang to mga bossing. Puntahan nyo lang dito tuwing Sunday si Ate Tessie. Naghahanap ng turbo. Kano nga to? seven hundred? Galing oh. seven hundred. Ito. three fifty.
Kaya ako, kopi ko brown.
Kettle.
Kalahati lang ang tubig.
three fifty ang kettle. Oh, may, may buntag. Mga Lodi Cakes. Magandang umaga, good morning. Ito. Ganda nito. two hundred daw. Si Amy. Si Madam Amy. Ito. seventy lang siguro to. Ayan, pang-vlogger.
Kano dito?
Ayan, seventy na lang yan. Marami kang pagpipilian dyan.
Nangapag no.
Kaya mo na, tumatanda na po eh. Ganyan talaga.
Sira ba ulo niya?
<laughs> Ayan, na-blood na naman si Ate Tessie, mga Lodi Cakes.
Ano ba? Ano ba inaabot ko sa kanya?
Ah, ito. Magkano to, Lodi, Lodi? three fifty. Ah, pag nakita niya si Amy yan, yan.
one twenty lang. Magkano ba?
Ayaw natin. Tingnan natin kung totoo yan.
Ha?
Ayan. Walang high blood yan ha.
Tatlo lang yan eh. Ayan o, pula oh.
Ayun, ang galing ha.
Iba-ibang kulay.
Galing.
Maganda yan.
Ibig sabihin, boto.
Hindi yan ano, imported yan.
three fifty. Oh, three fifty mga Lodi. Walang halong high blood.
Kunwari lang.
Murang-mura. Pampawala ng high blood mga Lodi.
Oh my God.
three fifty. Yan, kompleto si Amy. Meron siyang ganito.
Kunin mo na yung tatlo, bibigay ko sa'yo. Pabenta lang yan eh.
Sina ng bike. Yan, gumagana. Magkano to? seventy lang. Walang halong high blood, seventy. <laughs>
seventy.
Pupunto. Puro seventy ngayon ah. Puro kalbo. Sa letra ng O. seventy. Ate Tessie, seventy ba?
Ayaw pa naman ni Nanon sa
Yan. seventy po, seventy.
Saan ba yun?
Ito. Magic ba nga? Ole, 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 ole.
Meron yata maraming plastic mo. seventy.
Yan, seventy. Ganda oh.
Nanay talaga, nawala man ang
Ganda, nakatayo na. Don't take away music. Oh. Ayan, parang hindi niya alisin yung music. Ayan, mga Lodi Cakes, sa umagang ito.
Maganda ho yan, magkakasama yan.
Ito.
Wala dito, Nay.
Bota. one fifty lang to. Pares. Yan, tumbler, second hand. Mga Lodi Cakes. one hundred. Palos dot com. one hundred. Ayan, mga mabibili niya dito, Lodi Gates. Shout out sa one hundred eighty-three subscriber. Salamat po. Ayan po.
Pili ka lang.
Ito.
Ano?
Yan, nakuha na, five hundred. Ayan, boss. Ayan natin yung yan, sili. Yan, murang-mura sili ni ate, oh.
Mura sili ngayon.
Oh, mura sili ni ate. thirty-five. Mamboy, good morning.
Ay, si D J, good morning D J.
Ah, morning, morning.
Subscriber mo kay D J T V.
Ayun. Dito tayo kay Mamboy, mga Lodi Gates.
Marami ng follower.
Sa mga ano niya, magagandang klaseng relo. Legit to mga boss ha. Punta na lang kayo dito. Sunday, araw-araw si Mamboy dito sa Scary. Yan, ang daming bago. Ito, ito, ito. Yan, ngayon ko lang nakita to. Yan, mga bago yan, mga Lodi Kids. Maaga si Mamboy ngayon, mga Lodi. Mas maaga, mas maganda. Yan. Yan o, mga, mga gandang klase niya. Oh, ganda nito oh. Sulit oh. Kapal. Ayan oh. Legit na legit mga boss. Ayan. Marami kayong pagpipilian. May Rolex din si Mamboy dito. Ayan.
Bulgari.
Rolex.
Magkano bentang ganyan?
Ganda.
Oh, meron ganyan. Black.
Ayan mga Lodi. Oh. Ito, ang ganda rin oh.
Sagad.
Ganda.
Sagad.
Bigat. Halos lahat mga Lodi. Puro pang pangmasa talaga yung sobrang ganda niya.
Dos lang eh, tropa naman.
Ito. Kaya ito ba yung Rado? Maliit?
Lang. Pag dos, yung black.
Rado, maliit.
Pag meron ah, pag meron. Dos, no? Ah.
Kaya ba yung Rado to na maliit?
Ah, makabenta si Eric.
Ito rin yung kinak...
D J!
Ito yung mga kinakaskas din.
Ah, yan, yan.
Oh, ito rin pala ito. Ang ganda. Bagong, bagong labas oh.
No, pag meron yung itim.
Maliit lang.
Ligo na kaya.
Ano? Black asul. Ito, ang ganda rin oh.
Ang alam ko dyan, asul eh. Black?
Ganda, sulit na sulit mga lods.
Ano, black yan.
Ganito natin mga lods para maganda tignan.
Plastic lang yung asul.
Yan. Kasi mamaya maraming tao na dito. Hindi na tayo makakablog dito mga boss.
Meron yan, asul eh.
Hindi na mahuhulugan ng karayo mamaya dito mga boss.
Ay, galing na.
Ah.
Bibili sana kami. Nang?
Oh, sigurado to.
Buto-buto.
Tag Heuer.
Oy, wala na Richard Mille.
Yan.
Wala na Richard Mille.
Ganda.
Sabi wala.
Oh.
Pinakukuha, pinakukuha ko asawa ko sa kay Opet, ayaw eh.
Rolex. Solid. Oh, mga lods.
Kalaban sila ngayon eh.
Thank you, Mamboy. Kay Boy the Great. Boss, dito tayo kay Boss Dudong. Yan. Sama nila Kuya Eric at si uh, Kuya Boy yan, mga boss. Legit din to, mga boss. Kilala nyo naman to si Boss Dudong eh. Yan. Mga presyong pangmasa rin tong kanya, mga boss.
Ito mga mga galing sa basta.
Yan, mga solid din yan, boss, oh. Dito rin ako sa kanya bumibili madalas, ma'am.
Pwede ba dumaan dito?
Mga magandang klase. Yan. Oh, nasagi na po. Yan, nasagi na kanyang bag. Kung di nakita, wala na.
Nung araw yung ganito.
Yan, mga boss.
Sila itim.
Yan, kay Boss Dudong yan, ha.
Square meter, ginagawa ko yan.
Dito lang yan, kay Lera ni Mamboy.
Sila itim yan. Ayaw mo?
Yan.
Bracelet lang ito. Lima. Lima. Sila itim yan.
Daanan natin, mga lods.
Sila itim.
Ito, ang ganda na ito, solid, oh.
Extension na kailangan yan. Extension.
Puntahan nyo lang dito si Boss Dudong.
Di ba naman yung pinakaya, sagad yan, calendar lang nalilipat yan eh.
Siya na bahala pang presyo, mga boss. Papakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda rin yung mga ano niya.
Calendar lang. Tapos pag gano'n mo, yung ano lang. May sira item eh.
Ayan.
Extension na kailangan yan.
Ah, boss, pili na, boss. Baka may mga pusuan ka, mga mga bossing. Ito, solid, oh. Boss Dudong, thank you, ah. Thank you. Mamaya tayo babalik doon, mga boss. Medyo masikip pa doon, eh. Oh, ito. Maghanap na ito, mga lods, oh, bag. Mura-mura lang ito mga bag, lods. Ayan.
Alin ito? Ito?
Ayan, oh. Mura lang ito, mga lods.
Tumatawa sabi ko, hagis-hagis lang muna.
Ayan.
Tinamad ako din.
Ayan, oh. Kay Madam High Blood to. Ah, one twenty lang daw, sabi ni Ate Tessie.
one twenty lang, mura lang yan, oh. Sa, nasa Burao tayo, mga kaibigan, no?
Oo, nasa Buraot daw tayo.
Pwede. Kalahati na.
Oh, hanggang isang daan lang daw to, Ate Tessie. Ganda, oh. Branded to. Mamaya wala na to. Sigurado.
Sabi ko yan. Ito, padala daw to.
Yan, one hundred.
Galing ibang bansa to.
Ito, galing ibang bansa.
Oo. Ito, to yan. Oh.
Mga galing daw na ibang bansa to, mga lods. Gucci. Ayan, Gucci mga lods, oh, Gucci. Oh, two fifty lang daw. Ayan. two fifty kay Aling Tessie. Lagay ng laptop.
Ah, ito. Lods, oh. Oh. Bigat. Hindi ko lang alam tatak nito mga lods. Oh, ang ganda oh. Galing daw ng ibang bansa to.
Ayan o.
Ano ba tatak nito? In match?
Ayan o.
Yan. In match.
Ayan, Anya Hinmerch.
Oh, Anya in match. Galing ng ibang bansa.
Anyo, anyo.
Anyo Jayong.
Anyo sa'yo.
Ito mga lods, fifty na lang daw to. Ang ganda nito, fifty oh. Barbie. Mabigat din mga lods, fifty. Kay Aling Tessie. Opo, dito kay Aling Tessie. Yan. Dito sa bungad yan ng ano, Philtrust Bank. Carmen, Carmen Planas Street. Yan. Pagising lang natin mga lods. Medyo ano pa tayo. Tayo sa kabila. Kay Sarge. Yan, kay Sarge.
Ano na naman?
Natin itong kay Sarge. Oh. Magkano to, Sarge?
Ha?
Magkano?
four hundred.
Yan, four hundred daw to.
Luma yan. one six pa niya online.
Oo, bigat oh. Solid oh. Ito si Spider-Man oh, bagong labas niya. Ay, nandun pa yung iba oh. Hindi pa nakukuha oh. Ito, ang ganda nito oh. Naghanap nito mga lods oh. Yan. Dito lang yan sa may kabila. Sa may harapan ng latag ko mga boss. Ito, bago to. Yan. Ito. Collection boss. Yan, mga lods. Yan oh.
Tali ito, ginawa lang.
Mga old song hits na to.
Ginawa lang.
Hindi ko alam kung anong nineteen to.
Didikitan lang ito.
Ito, tumbler. one liter, two hundred. Ito yun. Yan, one liter, two hundred yan. Thank you, Sarge. Kunti pa lang mga tao, mga lods. Kunti pa lang. Harap pa yung mga lods. Baga pa. Ang mga lods, oh. Mga mga kailangan yan, mga lods. Yan. Yan. Only in mga, mga lods sa Burautan lang to, mga lods. Walang papakyaw. Yan, mga boss, oh. Pisa. Oh, Ragusa, oh. Stainless, mga lods. Oh, kompleto rito, oh. Yan. Yan, mga lods. Mga mabibili ninyo rito sa Latagan. Araw-araw, mga lods.
Yan, mga lods.
Mura lang, mura, boss. May kandado, may panginang. May taktik. Okay na. May talante.
Nga to, lods.
one thirty lang, may bawas pa.
Oh, one thirty lang yan, oh.
Kasama na bala, oh. May
Sama na bala, one thirty.
Parang barya eh. May bala pa, oh.
Mura na yan, mga lods.
Mura na yan.
Oh. Thank you, lods.
Ano pa?
Thank you, lods, ha.
two fifty lang.
Kano?
two fifty, may bawas pa.
Yan, two fifty, mga lods, oh.
Bago yan, oh.
Oh, mura na yan, mga lods, two fifty. Pangalan nyo, lods?
Mario, oh, dito lang kayo sa Kalina Burao.
Yan, kay Boss Mario. Opo, shout out kay Boss Mario.
Carmen Planas, oh.
Salamat, Boss Mario.
Dito lang kayo.
Oh, thank you, Boss Mario. Ganda, oh, yan, oh. Oo. Kitang-kita pa lang, sa salat pa lang, mga lods, no? Original. Gano'n to, boss? Oh, mura na to, oh, mga lodi, oh, two fifty. Dito, bandang gitna. Bandang gitna ng Carmen Planas, mga lods. Puntahan nyo na, mga lods, Sunday. Yan. Marami kayong mapagpipilian dyan. Mga legit yan, mga boss, ha. Yan, may laptop pa, yun, oh. Tapos helmet. Kalamansi na natin, ang dami. Bango ng kalamansi. Sa mga pyesa naman ng bike, mga Lodi Kids. Dito rin kayo makakaanting nito. Yung may mga walang pares yung ano dyan, pyesa, dito lang din yan. Yan. Yan, mga lods, may mga ano din. Mamimili lang kayo dito, mga lods.
Ano yung raincoat, raincoat na to?
Yan, raincoat. So maghahanap ng raincoat dyan, meron din. Yan, mga lods. Display. Ganda, oh.
Ito, two hundred, oh.
Oh, one fifty lang daw ito. Maganda, mga lods, oh, pang display nyo. Ito, two hundred daw yan, oh. Ganda. Ganda ng mga latag ni boss dito, bandang gitna.
Ilang pares yun sa gitara?
Yan, legit yan, mga boss.
Ale, medium, ano, B, B M.
Ito, oh. Ganda, oh.
May nine fifty, may nine hundred.
Ayan, yung barko ni Luffy the Monkey, oh. Ganda, ito, ito, ito. Yan, naglalayag na, mga boss.
Wala yan, tatanong lang yan. Ito medium ito mo, maybe lang.
Yan, mga lods. Kay tropa to, mga lods. Kay tropa.
Order lang sa akin. Pag hindi dumating.
Ito, dati may ganito na ako na vlog mga lods. Oh.
Tingting.
May L E C naman to. Yung na-vlog ko dati, walang L E C yun mga lods. Yan, kompleto ang bola ng bilyar. Yan, sa mga ano, walang bola ang bilyar dyan.
Ah,
Ito, ang ganda kainan, no. Kahoy.
Pinalagdagan.
Oh, transformer. Mga lods. Sa mga one ten. Trumpa. Trumpa boys. Yan, Trumpa boys. Oh, mga laruan.
Bayad tayo, limang piso.
Ito all.
Para kung kami bili na hindi, ano,
Oh, mga lods.
Bayad?
Dami, oh, mga bayo man. Oh. Kaya si Undertaker. Undertaker, mukhang puging-pogi siya rito. Ah. May bike din mga lods. May bike. Dito naman yung bilihan ng ano, ng mga pyesa. Yan, mga bilihan ng pyesa yan sa may gilid lang din. Bandang kaliwa pa pumasok sa Carmen Planas mga lods. Wala pa masyadong mga tao mga lods. Kaya ano muna tayo. Tingnan natin kung ayan. Kanyabi. fifty. Yan, fifty mga lods ha. Iba-iba yan. Yan, may idea na kayo mga lods. fifty. Okay. Yan, for sale yan mga boss. Ganda yan oh, boss oh. Yan mga boss. Morning lods. Morning. Padaan ko lang idol ha. Yan mga boss, oh, ang ganda oh. Ito napanood ko mga boss kay ano, Laki Adventure nung nakaraan. Yan, mga legit nga talaga mga boss. Yan. Yan, puro magagandang klase.
Mga legit lang to.
Oo, mga legit. Ito yung cellphone na pinakita nung nakaraan din. Yan, mga boss, dito naman yan. Papasok sa kaliwa. Salamat, idol.
Bayaran dyan, patay niya, hindi mo ano. Ma'am, bakit magkano yan ba yan ito?
Nine.
Oo nga. Dati kasi may sakit yung tatay.
Ay, nadumi naman tayo. Dumihan tayo.
Wala na daw yung tatay, huwag na yung nanay.
Nadumi ng putik na.
Ito ba yun? Ano yung masakit yun?
Maputik.
Kahit yung tatay, pag nawala.
Dalawa lang yan, tay.
Ang ganda oh. Wave man oh. Gano'n to be?
one hundred hanggang eighty.
Ganda nito oh. Bango nito.
Dalawa mo ba fifty kaya pala, be?
Ganito yung nabili ko nung nakaraan dito. Kaso sexy man naman yun. Yan, may ano rin oh.
Kaya pala alas onse. Sinundo namin kagabi. Ano kayo sinundo ni Tenga?
Alas onse tumatawag siya, sabi ko, oo.
Nakulit.
Kala ko lasing lang kaya tumatawag.
Fortune oh.
fifty na lang.
Siguro nga lasing kasi namatay alas kwatro eh.
Ganda mga fortune.
Ah, alas
Ay, alas onse yun na ganyan-ganyan eh.
Sa mga nag-yosi mga lods, ang dami oh.
Nag-miss call, miss call eh.
Yan. Yan, pabango, ang ganda oh. one fifty dalawa daw. Dito, kano dito?
fifty lang mo, fifty.
Oh, kwenta, kukunin ko na to. Wala akong ga.
Pero maano ko na, kuya.
Oh, kwenta na to. Kwenta rin. Oh. Yan, ang ganda oh. Kwenta lang. Ito, kukunin ko na to. Wala akong kutsara doon. Mga lods, inubos. Uwi na maano ako dito ngayon. Yan, sa naghahanap nito, oh, ganda collection.
Ito na papalo ko kay Mang Mat ngayon.
Yan.
Papalo ko to kay Mang Mat.
Ganda oh. Mga pan-display sa bahay. Ito. Kwenta? Oh, one fifty. Ganda oh. May razor din oh. Yan, kompleto. Kunin ko na to, boss. Yan. Kompleto na ano. Lalatag na tayo mga boss. Tanghali na, latag muna tayo. Latag muna tayo. Marami na ang tao mamaya mga lods. First come first serve sa mga mabibili dito. Mga lods. Break tayo sa ating pinagmulan. Ah, marami ng tao mga lods.
Ay, okray, okray.
Yan, latag tayo mga lods. Yan, shout out sa one hundred eighty-three subscriber. Dito tayo kay latag nila Boss Joel. Yan oh. May mga tape mga lods. Pinadaanan natin to. Ito ang ganda oh. Oh. Ganda oh. Yan, collection oh. Ganda na ito oh, super. Yan. Super dance. Ganda. Puro original oh. Daming ano. Yan oh, sapatos. Tapos ito yan sa breaker yan. May fishing din oh, mga lods.
Teka muna, teka muna.
Yan, yan, yan. Yan, si Ate Ganggang. Boss Joel.
Ano to, Kuya Joel?
Yan.
Ha? Bala lang.
Lovers.
Magkano ganyan? one hundred fifty.
Gano'n to, Boss Joel?
Box naman.
Oh, one fifty oh. Ay, Kuya, Kuya Joel nyo.
Ito din, oh, parehas lang.
Ah, one fifty lang daw yan. one fifty sa subwoofer.
Magkano pa to, Kuya Joel? Ah, mga pyesa na lang to. Oh, ito guys, mga ano na lang,
Yan, si Ate Ganggang. Ganggang T V. Dito na tayo mga lods. Salamat po sa lahat ng viewers at subscribers. Lalatag na po tayo mga lods kasi marami ng tao ngayon. Salamat po.